Oh! Ano ba? Kumakain ako. Ba't may ipis? Ako pa naman, kunwari ako si Abante. Di ba ginanon-ganon ako ni Sara? Nilagyan ako ng napakalaking picture doon sa campaign niya. Binastos-bastos ako. Kunwari ako si Abante. Oh, di ba Sara? Yan, ang bilis ng karma, B. Bleh. Gaganunin ko talaga. Yan. Kulong ka na, B, sa ICC. Nilabas mo pa talaga yung picture ko na nakadila talaga ako, ha. Ang kapal ng pagmumukha mo, ha. O ano ka ngayon, B? Ang bilis ng karma, di ba? Karma is real. Oh, ganun-ganun lang, di ba? Pero ang topic natin yung hindi ganyan. If you can remember, Philippine National Police Academy, di ba, has commenced for graduation rites, tama ba? Ewan ko. Basta ito. Ang ganda ng detail, ng ano, yung mensahe ni President Marcos, di ba? <laughs> Ito naman yung ano, ito naman yung message ni Sara. Tagal ah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, ug maayong adlaw kaninyong tanan.
Pakinggan niyo ulit, nakakapikon eh.
Magandang
Ang boses niya pa, bebe.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, ug maayong adlaw kaninyong tanan.
Ah, bebe to girl. Kala mo talaga, no? Hindi nagmumura.
Magandang araw sa inyong lahat. I joined the Philippine National Police Academy and the family and friends of the PNPA Sinaglawin Class of 2025. Congratulations as you begin a life dedicated to serving the Filipinos and the country. Thank you for joining our brave men and women who, for choosing PNPA, have committed to enforcing laws and ensuring peace and order in our communities. You have chosen a path that is rough, demanding, and may even be extremely perilous. But this is the right path for you to meaningfully serve the country and demonstrate a sense of patriotism that is profoundly rooted on what is right for the Filipinos and the Philippines. Sa inyong kagitingan at kahandaan na tunay na magsilbi, sana ay lagi ninyong piliin ang tama.
Makinig.
Huwag sana ninyong hayaan na mabahiran ang inyong propesyon ng mali.
Hmm? Hmm?
Katulad ng pagkakanulo sa isang Pilipino ng kanyang kapwa Pilipino. Walang kapatawaran ang pagsuko at pagpapakulong sa mga dayuhan ng isang Pilipinong naglingkod ng tapat sa ating bayan. As you fly, fight and win, You will be the patriots who will stand for the truth, die for what is right.
Alam mo, Sara, ang kaplastikan mo to the highest level. And to mind you, common sense lang, ako, I am not aware of what's gonna be the protocol if you are going to give some inspirational or appreciation or message of appreciation dun sa mga nag-graduate. Pero that's not the way you should deliver it. Because yung mga nag-graduate, they should still and remain non-partisan. Kung ano man yung dinadamdam mo sa loob mo, do not deliver your message with the inclusion of what you feel. Ito mga DDS, ang Panginoon nyo, itong si Virgin Mary, napaka-childish, no? Wala man lang ganito, ano ba yan? Nakakapikon. Ba't ganyan kayo, mga DDS? Mulat-mulat na girl, hello. Mga nag-aral ba kayo ng good manners and right conduct? Ang lola mo naman, di ba? Common sense. Kung may natitira ka pang brain cells dyan, big, exhaust. Maximize. Ay, sorry, not exhaust pala. Maximize. Pero ang exhaustion na ginagawa ni Sara Duterte, very evident, di ba? To the highest level as of the moment. Yung hindi na kaya ng utak niya, <laughs> ginagawa niya pa. Ay, B, wag kang ganun-ganon, B. Tandaan mo yan. Nakakapikon ka. Di ka man nag-iisip to, ano, puro ka tuligsa, tuligsa. Andun ka na, makukulong ka na at lahat-lahat. Tapos, tutuligsa, tuligsa ka pa. Kapag, you know what, Sara? Sa mga ginagawa namin, we are helping those blinded by your words, those who were brainwashed by your presence. Kapag na isakatuparan namin, kami mga pro-government, kung sino pa ang nakatayo dyan, basta gumagawa ng tama, you can call us pro-government. Kapag hindi, kapag natauhan na yung mga na-hypnotize nyo, mga Duterte, ewan ko na lang saan ka pupulutin, B. Pebbles, si Mami Pebbles. Oh, ano na? Diba? There is a possibility. There is still a possibility. And I'm not losing my hope na yung mga DDS na pwedeng makakanood nito, pwede pa silang matauhan. Okay, mga DDS na makikinig, just to give you a very simple <clears throat> example, yung dark campaigning system, procedure, process ni Sara Duterte, isn't it already so obvious na dapat hindi kayo nag-rely sa mga ganyan? Patuloy yan, B. And she doesn't know you. Kapag nandun ka na sa part na kayo na ang mabibiktima, whatever you say, like, DDS po ako, lagi po akong, ay, hindi, kung papatayin ka at papatayin ka, papatayin ka.
Because they were just puppetizing you. They were just using you. At least kami, from the very beginning, we're so against her. Yes, ako, aminado ako, I voted for her and I voted for Leni Robredo to become my president. But I'm not against PBBM because I can see. Bro, yung ano ko eh, yung para sa akin na, as far as, sorry, laway ah, as far as I understand myself, broad yung understanding ko when it comes to the good governance of the government as of the moment, under the administration of PBBM. Di ba? Kayo lang naman yung mga mabibilis, mauto, ma-hypnotize. Kayong mga puro kuda, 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 super kuda. Kakakuda nyo. Anong nangyayari? Di ba? Kaka-deliver niya ng mga bad influence, mga dark messages sa mga tao, and then throwing ad hominem, and then disrespecting a lot of people, yung mga nasa posisyon sa kada districts. Ito yung karma, B. Na-expedite yung process sa kanya. Why? Dapat lang maaresto na to. Bakit? Bakit? Madami pa yung pwedeng gawin, B. We can never tell what's gonna be the next move ng inyong butihing Sara Duterte. Di ba? Ganun yung katotohanan, B. Kaya pang mamulat-mulat niyan. Hindi si Sara, ha. Kayo mga DDS, what I mean. Kaya, if you still have time, believe in yourself. Kaya nyo pa, B. Kayang-kaya pa. You can never see me doing this if I see the administration na hindi gumagawa ng tama. Ito naman, balikan natin yung sa bigas. Politicizing. Yung ano, yung situation kasi magbobotohan. Okay, to give you some consideration about what you think. Para to be fair naman. So, whatever it is underneath the system, or di ba, yung sistema nung pa 20 pesos na bigas, sino magbe-benefit? You have to prove that it's really a political move. How? If that stops after the winning of those who are senatoriables under PBBM lineup. Di ba? Ganun lang yung B. Kapag natigil na yung pagpapa 20 pesos, biglang nag 25, nag 30, or nag 35, oh, tapos nakuha na nila yung mga seats nila. Doon kayo mag ano, doon kayo mag kakukuda. Di ba? Ang kudaan nyo ngayon si Sara Duterte, kakasalita ng mga negatibo. O, di ba? Anong nangyari sa kanya? Ah, sige na tuloy. Huwag nyo nang kudaan tong Berding Mary nyo. Don't worry. I will make talaga a clip or video or vlog kapag nakulong na siya. Yung ganito talaga ako. Diba? I cannot promise that I will just do this for the entirety of my vlog. It's just, I will maybe make some segment like what I'm doing. Oh. Perfect! O, diba? Sara the Birding Mary, ano ka? Kinakarma ka na, B. You deserve it.